Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Maminaw sa klase, dili. Maglingaw sa klase. <laughs> Pag tinanggal daw, ganun pa rin daw. Tuwang tuwa si ma'am. <laughs> Ayaw. <laughs> May nakaharang pala. Late reaction. Yung binabasbasan ka pero mas trip mo makipag-appear. Bigla niyang na-realize. <laughs> Alis daw kayo dyan. Yung sobra niyong, ano yan? Ba? Kaya naman pala. Ganda ng music ah. May makuha.
Oh no!
Nabitawan niya yung stick.
Wait a minute!
D-Max pala yan. Ganda ng sasakyan niya.
Ayaw mo ba talaga sa akin?
Pwede naman tayong maging magkaibigan.
Gusto ko, mas higit pa dun.
Ba?
O sige, simula ngayon, magpinsan na tayo.
Ah, mas higit na. Sa magkaibigan. Magpinsan na. <laughs> Oh, masarap yan na eh. Ay, excite pa siya eh.
Ang laman. Ay, lago.
Oh, honey, bakit nakasimangot ka dyan?
Nakakainis kasi yung mga tambay dyan sa labas, honey.
Talaga.
O bakit naman?
Sabi ba naman sa akin, kapag magkasama daw tayo, mukha daw akong magsasaka.
Aba.
Ikaw naman baka binibiro ka lang. Saka mag-ayos-ayos ka kasi. Bakit nga pala sinasabi nilang mukha kang magsasaka?
Mukha daw akong magsasaka kasi mukha ka daw kalabaw.
Kaya naman pala. <laughs> Uy.
I don't want peace. I want problems always.
Talaga, hindi niya pala nahalata na. Masyado magaan.
Outfit check. Eh.
<laughs> Ano, kit-kit eh. No?
Huh?
Hanap siya ng pera. Dami. Ay, <laughs> panaginip na pala. <laughs>
Potato.
Potato.
Potato. Potato.
Potato.
Potato. Potato. Tomato.
Tomato.
Tomato. Tomato. Pomato. Tomato. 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 Oh, tomato. Cucumber. Kakamber. Cucumber. Kakamber. Cucumber.
Ayaw niya.
Cucumber. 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 Kakamber. Cucumber. Dispenser. October. Cucumber. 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 Dispenser. October, November, December. Helicopter. My game over.
Ay, sabay yung helicopter. Yung may bago kang kapitbahay.
May toyo ka, miss? Halata nga eh.
Pa. <laughs> Yung tattoo niya. Ah. Yung reaction nila yun. Ah, nag-trip yan sabi. Ah. Ah.
Nilapitan na siya. OMG na. <laughs> Napatigil eh. Ba? Social naman ang lagayan mo ng basura, idol.
Mami, may lahi ba mong tawo?
Ba?
Unsa may pagtan-aw diay nimo sa amoang nawong?
Grabing tanong naman yan.
Lahi ni mga impakta? Unsa ni mga duwende? Pagtarong ha?
Best part at church. Wala ka. Lakas pa talaga.
Baby, guess the fart.
Uy, wala niya nga.
The pressure increase or decrease? Yeah? Come again.
Increases.
Yeah?
Increases.
Late ako dun ah. <laughs> Ba? <laughs> Tinanggalan. Saklap pa yan, di niya kilala.